So, mga insan, mais, burudubod sa Ilocano. Pero ewan ko lang to sa Tagalog, saka sa Bisaya. Haluan natin ng ampalayang ligaw. O, lalagyan na pala natin to ng mantika, igigisa na natin. Habang ano ko mamaya, dahon-dahonin ko to. So, sa ano, yung mga inano ko na mais. To. To. Bawang. Sibuyas, pagsabay na natin. Ito mamaya yung ano, yung pansasabaw natin, to. Isang tabo. So pala insan, no? Pwede na ilagay itong mais. Vetsin, Ajinomoto. Asin. Saka yung panabaw natin. Diba? Kitain na. Naigisa na natin. Lagyan na natin ng tubig. Takpan natin, mga insan. Tapos ito, dahon-dahonin natin yung halo natin dahon ng ampalayang ligaw. Kailangan, yun, oh, mga insan, oh. Tapos mo na. Oh, insan, to, oh. Mamaya to hugasan ko habang hinihintay natin kumukulo yung gagawin nating ulam na mais na burdubod. Maganda sana to kung may ano, may dry na tinapa o kaya pritong isda. Sakto to. Subukan natin halo-haloin, mga insan, kung pwede na. Ah, malapit na palang kumulo. Haluin lang natin ito kasi baka medyo tumigas eh.
Yan. Hintayin lang natin maluto, insan. Saka natin ilagay yung malunggay, ay palya, pareya. Ampalaya at pareya. Yan. O, mga insan, nakulo na. Ayun, oh. Ha, sarap ng kulo niya, oh. Gumagalaw na pa, oh. O, maya-maya, insan. Luto na to. Ilalagay natin tong dahon ng ampalayang ligaw mamaya dito. Kunti pa. Yan, sarap na nito. Kulong-kulo na. Malapit na to, mga insan. Oh. Maligo ako muna bago ano, sakto yan mamaya pagkatapos ko maligo, luto na to, mga insan. So, mga insan, luto na to. Ilagay na natin tong ligaw na ampalaya dito sa mais na linuto natin, burudubod. Yan. Sarap nito. Tapos ang kanin natin, yung bahaw. Huwag natin takpan. Pag kumulo konti, pwede na yan. Para hindi ganong mapait yung ampalaya natin ligaw. Wala ka ng ano, ng kanin na bahaw. So, ito yung kanin natin, mga insan. O, yan, mga insan, kain tayo. Masarap to. Dito lang ilagay.
Yan. Sarap, mga insan. Wow. Sarap ito. Sarap talaga ang burudubog, mga insan. Ano? Oh. Sarap. Sarap, mga insan. Kain tayo. Sarap. Sarap. Mga insan. Sarap, sarap. Subukan nyo to, mga insan, masarap to. Yung murang mais lang. Tapos dahon ng malunggay na ano, malunggay o kaya ampalaya. Masarap to.
Sarap. Ito, no? Sarap. Sarap na. Hop, hop. Hop. Tira, mga insan. Ha? No? Sarap talaga ng mais, mga insan. Pakiabang pala, insan, yung mga susunod ko pang mga post dito. Marami pa to. Ayun, insan, goodbye. Next video.